kailangan kung corrupt siya dahil nagnako siya ng pera, hindi eh, di corrupt siya doon. Pero kung corrupt siya dahil hin hinayaan lang niya tayo manakawan ng pera, like, dang dang bilyon That's also a form of corruption. Kasi siya yung nasa position na yun, tapos hindi niya pinigilan yung mga congressman na nagnako ng 100 billion. Either way, dapat siyang makulong dahil doon. Mm, very clearly and loud <laughs> that um, Speaker Martin Romualdez is corrupt. Ano uh -huh. ang basis mo ano ang basis? basis ko? Oh, for saying of, that. Firstly, his connect uh, So, una sa lahat, yung connection niya kay Zaldico and the uh, Enabel and, and yung connection din niya kay President Marcos. Hindi siya consider many forms of corruption. iba, -iba ang mga pagkakaintindi natin sa corruption. At para sa akin, corruption by incompetence is equal to corruption by theft or by um, actual malicious intent. So kung saling, sa kung corrupt siya dahil nagnako siya ng pera, edi eh corrupt siya doon. Pero kung corrupt siya dahil hin hinayaan lang niya tayo manakawan ng pera, like, dang dang billion. That's also a form of corruption. Kasi siya yung nasa position na yun, tapos hindi niya pinigilan yung mga congressman na nagnakaw ng 100 billion. Either way, dapat siyang makulong dahil doon. Mm.